Commander Encina, magandang umaga po. Hello, Commander.
Yes, hello sir. Good morning po.
Opo, oh, uh, nagbabantay biyahe po tayo. Nako, eh, marami pala mga sa lupa, sa dagat, eh pati sa dagat pala may aksidente. Ano po ba nangyari? At meron pa daw hinahanap. Ito po ba yung sinasabing may mga sakay o tripulanteng mga Chinese? Tama ba yan, uh, Commander?
Uh, sir, may crew po ito ng mga Chinese.
Opo.
Uh, just to clarify things up, sir, no?
Mhm.
Hindi po ito pang pasaherong uh, vessel uh, which is traversing uh, uh, in relation po sa Holy Week.
Aha.
This is a dredging vessel, meaning they carry sand.
Mhm.
They have normal operating uh, procedure conducting uh, conducted here in uh, areas of uh, Occidental Mindoro.
Ayun. Mhm.
Uh, so ang initial detail po natin dito, sir, ano, nakapag-deploy na po tayo ng uh, immediately upon the receipt of uh, incident.
Mhm.
Uh, we've deployed na po yung ating mga first responders, yung mga quick response team po natin. Kaya po agad-agaran na rescue po natin yung uh, yung pong mga Filipino, six Filipinos and then eight uh, Chinese uh, on board uh, dito po sa uh, vessel Hong Hai one six.
Opo. Opo. Bak bakit?
So ito po yung ano, ito po yung identified uh, vessel po natin uh, involved in uh, uh, dredging operation po.
Uh, bakit po may mga Pilipino po dyan na, uh, Commander?
Sila po yung crew, sir.
Ah, kasali sila sa crew ng barko po.
Yes. Opo. This is a Filipino, sir, ito po ay Filipino flag vessel, no?
Ayun, opo.
Ito pong Hong Hai uh, sixteen involved in uh, uh, dredging or yung pong pagkukuha ng uh, buhangin.
Ah, oho. Ah, legal naman po yung kanilang dredging. Ah,
Yes, opo. Uh, everything is ano, everything is uh, legitimate po dito sa kanilang ginagawang uh, operation in uh, Occidental Mindoro. May mga clearances po. It's just so happened uh, we are uh, I mean, we are still in the conduct of uh, investigation po, sir, what uh, what just transpired during the course of this incident. The fact na wala naman po tayong bagyo, wala rin naman po mga gale warnings during those times. Oh, kahapon po.
so hinahanap pa po sila yung iba. Yung iba naman ay na na naisalba po ano. Siyam pa pala yung hinahanap. Ano po, Commander?
Uh, ang initial info po sa amin ay sampo because the crew uh, members uh, are accounted to be twenty-five, thirteen Filipinos and twelve Chinese.
Sampo. Opo.
Eight of uh, the Chinese nationals has already been rescued by the P C G.
Mhm.
Ano po?
Mhm.
Six Filipinos naman po yung ating ano, ating uh, nakita din.
Mhm.
At uh, meron pa po tayong ten individuals remaining missing po.
Opo, sige po.
Seven Filipinos and uh, three Chinese.
Opo, hindi po ito pampasahero. Ito po ay uh, sasakyan na tungkol sa pag-dredge pala. Ano. Commander, salamat po. Magandang umaga po sa inyo. Ingat din po kayo.
Yes, sir. Yes, sir. Good morning po.
Opo, si Commander Michael John Encina, Deputy Spokesperson ng Philippine Coast Guard.